Alright. Mga kamigs, happy Sunday mga kamigs. Dito tayo ngayon sa ano, sa gitna ng gubat mga kamigs. <laughs> Gitna ng gubat. Ngayon mga kamigs, samahan niyo ako sa paglalakad ko mga kamigs. Naglakad lang ako kasi linggo ngayon. Walang makapagsundo sa akin kasi wala silang pasok ngayon. So ako ngayon, pumasok ako kahit linggo kasi kontrata lang naman yung sa akin mga kamigs. Kahit anong araw ako pumasok doon. Kaya ngayon mga kamigs, andito tayo sa gitna ng gubat. Ayun, may dala tayong baon dito, baon. Ayan. Ano to mga kamigs, ano ito, inumin natin. Merienda mga kamigs. Alright. Yun mga kamigs, samahan nyo ako mga kamigs sa gitna tayong gubat oh. Walang mag-isa maglakad dito. Ito yung ganito kahaba yung lalakarin ko mga kamigs oh. May ibon pa mga kamigs oh. Ibon. Yan. Pwede dito din daan mga kamigs. Dito lang ako kasi straight na straight. Yan. Diyan, liliko pa. Yan oh. Ibon. Ibon. Daming ibon dito mga kamigs. Iba't ibang ibon mga kamigs. Yung nakawala siguro, may nag-alaga ng ibon tapos nakawala. Ano. Dito nagpunta. Alright. Kasi daming puno dito mga kamigs. Hindi silang dadapo dito. Kaya yung may nag-alaga siguro ng ibon, pag nakawala. Sarap din maglakad ngayon mga kamigs kasi medyo mahangin. Medyo mahangin siya mga kamigs. Walang gaanong init. Ayan. Maaga pa naman mga kamigs, alas 8 ng umaga mga kamigs.
8:10 AM. Yan, medyo mahangin. Right. Oh, butas mga kamigs. May butas. Ano siguro to? Ah, ano to mga kamigs? Ano? Balon. Kaso wala nang tubig. May balon pala dito. Walang tubig mga kamigs. Medyo malalim mga kamigs. Lagpas tao. Nandito na ako mga kamigs. Pambihira. Muntik na maano mga kamigs oh. Muntik na malaglag mga kamigs. Malamig kasi yan. Tapos yung lagayan nila, ano lang, parang paper bag na manipis. Andito na ako mga kamigs. Dito na tayo. Ayan. Medyo tagal-tagal din paglakad. Whoop! Whoop! Yan, dito na tayo mga kamigs. Ito yung trabaho naman mga kamigs. Kaya nakraka. Samahan niyo ako. Kabalot ng prime, oh, na primer, ano ka. Ano, kumain na kayo? Ha? Kumain na ba kayo? Ha? Kumain na kayo? Ano pagkain nyo dito? Wala silang pagkain. Sasaingan ko pa ito. Ito na lang yung baon ko. Ano? Kumain na ba kayo? Trabaho muna tayo. Ha? Alright, yun mga kamigs. Trabaho tayo.
Ito yung ulam natin. Alright. Ulam mga pambihira. Ulam mga kamigs. Alright. Kain ta dari, kain. Yan mga kamigs.
Right, mga kamigs, tayo. Tayo, mga kamigs. Alright. Mga kamigs, malayo yung dito. Ano mga kamigs? Right. Dito pa naman. Alright.